Suntok sa buwan yan eh. <laughs> Magandang panaginipan, alam mo, ang politik, mga politicians, uh, sabi nga eh, they like to weave dreams to to lull the people and give them something to aspire for. Pero realistically speaking, let's be practical, imposible hong makayanan natin gawin yan.
May panukala po ngayon dyan po sa Kamara na dugtungin o ipagdugtong ang Luzon, Visayas uh, at uh, Mindanao, Luzon at Visayas sa pamamagitan ng isang tunnel. Alamin natin kung epektibo ba ito or uh, kakayanin ba ito, feasible ba ito. Si Engineer Rene Santiago, isang uh, transportation and infrastructure development expert, ang makakasama po natin. Engineer, magandang gabi. Welcome po sa S M N I muli.
Magandang gabi sa inyong dalawa at sa inyong mga tagapakinig at kapanood.
Opo, uh, Admar Vilando po kasama si Paul Montibon. Um, kakayanin po ba, um, engineer, like kagaya sa ibang bansa na dadaan ang mga motorista sa ilalim po ng uh, tunnel sa ilalim ng dagat?
Suntok sa buwan yan eh. <laughs> Magandang panaginipan, alam mo, ang politik, mga politicians, uh, sabi nga eh, they like to weave dreams to to lull the people and give them something to aspire for. Pero realistically speaking, let's be practical, imposible hong makayanan natin gawin yan. Madaling sabihin, lagyan ng ganon, pero ang laki ho ng gastos at saka tinatawag na cost benefit, hindi ho papasa yan.
Opo, no? Uh, kasi may, minsan na rin akong nakapunta dyan sa nagkokonekta sa Hong Kong at Macau at uh, mapapasana all ka na lang kasi nakonekta na nila, dadaan ka nga sa ilalim ng uh, uh, dagat. Um, nasa tingin nyo po, magkano po kaya ang kailangan, kakailanganin po at uh, uh, bakit uh, imposible considering na meron naman tayong mataas na Uh, budget sa ating uh, infrastructure uh, kada taon po, uh, engineer?
Kahit na ibuhos mo yung buong budget natin sa, prog- sa project na yan, kukulangin pa rin. Kahit na sabihin mong wala ng korupsyon, lahat eh, zero lahat ang appropriation sa lahat ng program, road, rail, everything, para lang mapondohan yan. Magastos masyado yan. Unang-una, yung feasibility study lang yan, ah. Mag-aaksaya ka ng milyon-milyon, hundred million, no? Ah, Sa, yun lang subway dito sa Manila, pinlano yan noong twenty fifteen. Nagsimula ng twenty eighteen. Eh, baka twenty thirty-three pa matatapos. twenty thirty-four. Pag natap, yan, thirty-three kilometers lang sa terrestrial pa. Eh kung sa ilalim ng dagat ka dadaan, ibang ibang ba, ka- karta yan, ibang ah, klase. Marami ka pang pag-aaralan kung gaano kalalim yung dagat, alin doon yung may mga bundok-bundok. Alam mo, yung kailaliman ng dagat, kung minsan hindi akala mo hindi, hindi patag yun. Kung minsan <laughs> merong napakalalim. Ah, so, and in the end, for what, no? Ah, wala namang masyadong demand to justify it, eh.
Opo. How about naman po sa tulay? Mas makakamura po ba tayo o still same pa rin po na suntok sa buwan?
Alam mo, pin- nilagay sa plano yung tulay na yan sa seven mega bridges sa Visayas, doon sa B B B Program twenty seventeen. Nireview ko yan, sinabi ko suntok sa buwan at ah, nag-aksaya nga tayo ng pera doon, humiram ng milyon-milyon sa A D B, kumuha ng foreign consultant, yumaman yung foreign consultant, kumita, ang labas ng study niya eh, hindi feasible technically, no? Kasi nga, sobrang lalim ng dadaanan. Yung bridge pa lang yon. Mas mahal kung nag-tunnel ka. Alam mo, nung minsan pinag-aralan din kung dapat maglagay ng tunnel sa Mactan instead of a bridge. Ang nangyari, nagtayo ng bridge. Kasi nga, yun, mas, mas ma, madali yung mas ah, mababa ang kanyang cost at saka yung maintenance. Ang tunnel, naku, napakahirap niyan. Meron ka pang hangin at saka anti-static, anti-electro, elect, ah, electric static na effect sa ibaba. Tapos fire protection, very expensive to maintain, ano? Kailangan pinapump yung hangin. So otherwise, ma mamamatay yung mga tao sa loob. At itong mga nakita nating mga tunnel sa ibang country, makikita mo malaki agad yung demand bago nila ginawa yon. Eh yun dyan sa lugar natin na tinatawag mong Luzon, Visayas, Mindanao, wala akong masyadong demand ng ganyan. Eh yung lang mga barko nating bit flying between the two, nalulugi pa nga eh. Kung minsan kulang yung kanilang volume.
Opo. So ano po yung pinakamainam para makonekta pa rin ang ah, Luzon, Visayas at Mindanao sa mabilis na pamamaraan sa mga gustong ah, ah, bumiyahe? Is it still itong nakagawian? Ah, kasi dito
I-improve natin yung kwan, uh, Roro, the nautical highway. Alam mo yung connection diyan sa Sorsogon to Leyte, then Samar, nagkaroon ng bridge, no? Yung San Juanico Bridge, kasama yan sa tinatawag na Maharlika Highway from uh, Aparri to Mindanao, no? Hanggang Zamboanga. Yung ferry, yung connection between uh, Sorsogon and Leyte. Sa wari ko, hindi na-improve yan mula nung naitayo nung nineteen eighty-one. Ang nagkaroon ng additional improvement or additional uh, western seaboard ng uh, Nautical Highway noong time ni Gloria Macapagal Arroyo noong two thousand six ata yun, sinimulan niya. That was only the second instance na binigyan ng, ng ating pamahalaan ng atensyon ng RORO, no? Marami ho dahil sa ating archipelagic uh, character ng country natin, that is the most efficient way to move people and connect island, no? We have nine major islands where uh, ninety-eight percent of the population live, no? Yun ang kailangan nating i-interconnect. Uh, una, ayusin mo na yung RORO. That's the most feasible. Natatawa nga ako, nangyari na rin yung, yung panaginip na Mindanao Railway. Nung pinresenta din niya nung kuwan pa, nung twenty sixteen, twenty seventeen, madali daw. Tinignan ko yung study, sariwa, sabi ko hindi lilipad to. O hanggang ngayon, hindi nga lumilipad. So, yung ganyan, yung bridge, hindi, kung nakaniwala sila doon sa mega bridge na wag nang ituloy, hindi na tayo gumastos ng hundreds of million pesos na para sa mga consultant.
Opo, bago lang si ah, partner Paul. So suma total po, ah, nakikita nyo po ba na itong panukalang ito ay para maibsan lang, para pampapogi, dahil alam mo naman ang issue ngayon ah, dito po sa flood control ah, anomaly at sa iba pang mga infrastructure ng mga proyekto, eh nasisisi agad dito yung ah, ah, korupsyon ah, sa Kongreso, nabansagan nga ng mga ah, buhaya. Kumbaga, ah, pamamaraan lang ito na maibsan yung pressure sa kanila, engineer?
Eh, pwede, pero I will not attribute that uh, ulterior motive to them. I will just attribute to the typical uh, fantasy kung minsan ng mga politiko para yung ika nga ma-entertain yung mga kanilang mga botante na sila ay nag-iisip ng magan-, kabat-, magagandang bagay pero walang practicality, no?
Ika nga eh, madaling managinip pero mahirap po pag binabayaran na natin yung panaginip. At saka kung ano po talaga ang kaya kakayahin natin. Yung tunnel na ganyan eh, hindi uubra.